Good morning sa inyo lahat. So for today's video, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo dahil luluwas na naman tayo sa probinsya. Uwi na naman kami ng Bailin, syempre. At syempre kasama ko lahat ng mga aking mga anak at apo. At nakakakarga na lahat guys yung aming mga gamit. Ayan, punong-puno na yung aking likuran ng aking sasakyan. Dahil lahat ng mga kakailanganin namin, pagkain, bigas, mga upuan, kumot, unan, electric fan yung iba. At dinadala na rin kasi namin yung ibang gamit doon sa Bailin para pag umuwi kami. So wala na kami mga dadalhin iba. Kaya gamit na lang ang susunod nating dadalhin. So siyempre nandito lahat yung ating mga dunakis.
Yan din ang dadalhin ni Ana.
Iiwan na lang natin yung susi dito. Mga viewers, good morning po sa inyo lahat. So mag-aalmusal naman tayo ngayon. At nakapagluto na kami ng almusal dito. Nakahain na si Michelle. At ito meron kaming ano, at tilapia, siyempre favorite natin tilapia ulit. Kain muna tayo guys. Guys, meron tayo dito ang isang kalderong kanin. Ayan. At meron tayong langka. At meron din tayong tilapia dito. Ayan. Skabitsing tilapia. At siyempre magkakape rin tayo. Kain tayo guys.
So ayan guys, may nahuli dito. Mga SPG. Guys, for today's video, panibagong araw, panibagong vlog. At ito na, nag-rescue tayo ng ating motor dahil nasiraan sila dito sa bandang Lalaan, bandang Silang. So pagtawid natin dyan, Tagaytay na tayo. So kaya doon tayo dumaan sa exit, ano, sa exit doon sa kabila sa may Alfonso para matry natin na mas malapit pala yung daanan doon sa may papuntang Alfonso. So ano lang tayo, dadaan na lang tayo ng ano dito para sa mabilis natin pag-uwi. So yun guys, nandito na, nakakarga ng aking Mio na nirescue natin yung mga bata at makauwi na rin tayo. So kanina pa raw sila kasi nasiraan eh. Tapos hindi nila mapaandar yung motor kasi na ano, nagkaroon ng lost compression. So yun guys, dito dadaan tayo ulit doon sa exit para makita natin ulit.